Bayan ng tamang sagot. Magtrabaho kayo para sa Pilipinas. Ako po si Biyahe ni Koy. Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe. <laughs> Alright, mga kapatid. Grabe. Diyos ko. But anyway, mga kababayan ko, no? Anyway, gusto ko lang din bigyan, ito ah, meron pa ako isang topic para sa inyo. Gusto kong bigyan ng linaw yung mga ganitong topic ngayon. Yes. So, sobra. And I'm calling the attention sa ating uh, DepEd Secretary. Uh, Secretary, Senator Secretary Sonny Angara. Sir, please do something for this. May sumbong tayo. Na tila ba mga kababayan ko, mag-iinit ang ulo ng mamamayang Pilipino kapag napanood na nila, mga kababayan ko, yung ganitong ugalit asta ng isang estudyante na talagang hindi katanggap-tanggap, mga kababayan ko, sa atin. Paano ko nasabi, mga kababayan? Dahil may napanood po akong video, mga kababayan ko, kung saan merong isang pageant ng mga estudyante na tila po ba, mga kababayan, ay, ay, ah, ay, ginagawa pong katatawanan, mga kababayan ko, ang pangalan ng ating Pangulo at ang pambabastos sa ating uh, bansa. Tignan nyo hong mabuti itong video na to at kayo na ho ang siyang bahalang humusga, mga kababayan ko, sa mga mapapanood po ninyo. Ito, mga kapatid, panoorin natin ang video na to.
Mataas! Batas, hindi patas! Presidente Mandurugas, Pilipinas!
Grabe oh. Ano daw?
Mula sa bansang bente ang bigas, mahal ang gas,
Mm-hmm. Oh, mahal ang gas?
sahe mataas,
Pamasahe mataas?
Batas, hindi patas! Presidente Mandurugas, Pilipinas!
Grabe. Ewan ko ba, uh, bilang tayo ng ano, bilang tayo ng araw, bilang tayo ng araw mula ngayon. Gusto kong makita tong bata na to na nagpa-public apology. Yes, mga kababayan ko, and the school. Inaantay ko na mag-public apology to sapagkat, mga kababayan, hindi po ito katanggap-tanggap bilang isang Pilipino. Lalong-lalo na sa nagpo-programa o eskwelahan na may nagpapaga- gumawa nito. Mga kababayan, I'm calling the attention of Secretary Sonny Angara. Pwede ba nating ipatawag ang eskwelahan na ito na ganito ang attitude ng mga estudyante natin?
Alam mo, daming nagtag sa akin nito, mga kababayan ko. This is not freedom of expression, mga kababayan ko. Because this is a libelous, mga kababayan ko, or blasphemous, kumbaga para sa gasol, blasphemous, mga kababayan ko. Mga kababayan. Imagine niyo ah, imagine niyo sa isang eskwelahan nahayaan na may ganito, mga kababayan. Ito.
Pilipinas!
Imagine niyo ah. Saysay natin. Sabi niya dito,
Mula sa bansang bente ang bigas,
mula sa bansang twenty ang bigas, which is the project of President Bongbong Marcos that the government subsidized, mga kababayan ko, subsidized the eighty, I think it's eighteen billion pesos para makapaglabas tayo ng twenty pesos na bigas para sa mga kapuspalad nating mga kababayan na para makabili ng can afford, mga kababayan ko, na magandang klase ng bigas na makakain nila, mga kababayan ko. At uh, parang ito ngayon yung pambungad nitong uh, ating uh, ating bida-bida ngayon dito sa ano dito sa channel natin, mga kababayan ko, na bata na ito. Tuloy.
mahal ang gas,
Nabanggit niya rin dito, isa sa nabanggit niya, mahal ang gas. So, so sa Pilipinas, mga kababayan ko, if we interpret the message of this kid, mga kababayan ko, this little girl, mga kababayan, is mahal daw ang gas. Bakit ba mahal ang gas, mga kababayan ko? Because there is a, may, may, may gera ngayon sa Middle East. Magmamahal ang gas, mga kababayan ko. Automatically, lahat yan magmamahal, mga kababayan ko. Magmamahal lahat yan. And we expect, mga kababayan ko, sooner or later, pati yung presyo ng mga bilihin talagang maaapektuhan din. Because buong mundo ang apektado, hindi lang naman ang Pilipinas, ah, Inday. Di ba? Buong mundo ang apektado, hindi lang naman ang bansa natin, Inday. Yun lang gusto ko po sabihin, mga kababayan ko, ha. At uh, nabanggit niya rin dito na
pamasahe mataas,
pamasahe mataas. Bakit ba tumaas ang pamasahe ng pin- bakit ba tumaas ang pamasahe natin? Dahil apektado rin ang mga mana ang ating mga tsuper at jeepney driver at kahit anong driver pa yan, mga kababayan ko, kahit pa T N B S driver pa yan, apektado rin sila sa taas presyo ng gasolina, mga kababayan ko. Tama ba ako, mga kapatid? Apektado rin sila. Bakit apektado, mga kababayan? Because damay-damay yan pag tumaas ang gas talaga. And hindi naman kasalanan yan ng Pilipinas. Buong mundo nagtataas ng presyo, hindi lang naman ang bansa natin. Pero magpasalamat kayo sa U S, mga kababayan ko, per barrel, ah, per bar, ah, per gallon sa labanan. Walang hindi katulad sa Pilipinas na sixty pesos, fifty-five pesos, fifty-three pesos is the last. Pinakamataas na sa kanila fifty-three yung unleaded, fifty-four yung uh, premium, mga kababayan ko. Mataas na sila. Pero sa U S, mga kababayan ko, imagine niyo per gallon ng labanan nila doon, mga kababayan, hindi po, hindi po per sixty pesos. Ikumpara natin sa kanila Yung gasolina natin dito sa Pilipinas, mga kababayan ko, hindi alam ng bata na to yon. Yung fifty-four pesos na yan, one dollar lang yan dun sa ibang bansa. Pag bumili ka sa Amerika, ilang galon yan? two hundred fifty, uh, I think, uh, I think five bucks, mga kababayan ko. If we say five bucks, five dollars, mga kababayan. Convert mo dito per gallon, mga kababayan ko, two hundred fifty pesos sa kanila per gallon dun, mga kababayan. Galon na, galon lang yun na, galon. Okay? Hindi alam ng bata na to yun, mga kababayan ko. Ang alam niya lang magpabida dito and tell, tell the story for tell the story na sa mga audience na twenty pesos na bigas, mahal ang gas, mahal ang et cetera ganito, mahal ang pamasahe, marami pa siyang sasabihin. Paano pakinggan natin?
Batas, hindi patas!
Batas hindi patas. Paano naging, paano hindi naging patas ang batas sa Pilipinas? Dinibunk natin, mga kababayan ko. I-debunk natin. Paano hindi naging patas ang batas sa Pilipinas, mga kababayan ko? Samantalang nung panahon ni Duterte, yun talaga, ang batas hindi talaga naging patas. Kumbaga, ang hustisya ay nakakakita, mga kababayan ko, at napapaboran yung mga taong inuutusan. You know what I mean? Kung sino yung mga inutusan ni Duterte. Which is, hindi naman problema ng Marcos administration yan, mga kababayan ko. Except na lang kung ang ibig sabihin ng batang ito, hindi patas ang batas dahil nakulong daw si Duterte. Which is wrong pa rin, mga kababayan ko. Kasi dumaan sa proseso yung dating Pangulo bago pinadala sa The Hague. Okay.
Presidente Mandurugas?
Ayan, dan dyan tayo magkakatalo-talo. Diba? Biga mula sa twenty pesos na bumasa bansang twenty pesos ang bigas, mataas ang gas, mataas ang pamasahe. Mga kababayan ko, at sabi niya dito, Presidenteng Mandurugas. Sino ang Presidenteng Mandurugas? Who is the president habang nagaganap to? Mga kababayan ko, Marcos. So, yun ang pinatatamaan niya dito. Okay lang kung si dating Pangulong uh, Duterte. Pero if we analyze everything, mga kababayan ko, na sinishare ngayon tong video na to ng mga D D S, here is my analysis. Basic lang. Si Presidente Marcos ba mandurugas? Correct me if I'm wrong. Please comment down below. Tanong ko lang, is President Bongbong Marcos ay mandurugas? I'm sorry, iha. The quest, the right answer is no. Yes. No. Kasi ni minsan hindi ko nakitaan si President Marcos na nandugas eh.
Actually, actually, iha, President Marcos sacrificed his six years, six years in his life to serve to our country. Magsilbi sa bayan. Dinonate niya na yung, ah, sa Tagalogin natin para maintindihan ng mga aang-aangan D D S. Dinonate na ni Pangulong Bongbong Marcos yung anim na taon ng kanyang buhay bilang isang presidente at makapaglingkod sa bayan at sa bayan ng Pilipinas. Para sa bayan. Hindi pa ba sapat yon para sa mga Pilipino? And lalabas sa isang ordinaryong bata na to, nasasabihin niya, mga kababayan ko, na may presidenteng mandurugas and everything was shouting and nagpapalakpakan, mga kababayan ko. But if we comparison the former president and versus President Bongbong Marcos, I guarantee that ninety-nine point nine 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 percent na hindi mandurugas si presidente. Well, sino ba ang mandurugas? That's the right question. Tanungin natin ang taong bayan. Comment nyo, mga kapatid. Sige, ganito. Bongbong Marcos, first three years, mga kababayan ko, walang iskandalong kinasangkutan tungkol sa pera. Yes, mga kababayan ko. Si B B M walang kinasangkutang iskandalo tungkol sa pera. Versus, mga kababayan ko, the former president, saan nasangkot, mga kababayan? Corruption, Pharmally scam. Tama, mga kababayan ko? Pharmally scam. Mga kababayan, mga kababayan. Ba, ano nangyari? Milyong-milyong piso during the pandemic ang nawala sa Department of Health na kinasasangkutan ng dating presidente. Mga kababayan ko. Second, mga kababayan, ano nangyari sa bansa natin? Pinapasok ang Pogo. Mga kababayan ko, sinong dinugas? Taong bayan. Pinagtanggol ni Duterte ang Pogo, wag daw galawin, marami daw na itutulong, pero ang taong bayan ang dinudugas. Ngayon, ang tanong ko dito, sino ngayon ang mandurugas? Dinugas ba ni Presidente Marcos ang taong bayan o ang sadyang mandurugas ay ang dating presidente na si Duterte? Yan ang pinakamalaking tanong. Kasi uh, uh, as, as you said, di ba? Sabi mo, maliwanag, mula sa bansang twenty pesos ng bigas, uh, ma, ano, mataas ang gas, mahal ang pamasahe, at presidenteng mandurugas. Sino ngayon ang mandurugas? Di ba? Si Digong o si Marcos? Si Digong. Hindi, sorry dun ha, mga kababayan ko ha, hindi nga maipaliwanag yung Pharmally scam eh. Di ba? Anak, fifty-one billion, pondo sa Davao, yun, literal. Sino nandugas? Yan ang mga tanong. Yung busy na anak, mga kababayan ko, nasasangkot sa skandalo ng pera, six hundred twelve point five million pesos, mga kababayan ko, na inutay-utay ng one hundred twenty-five million na, na, one hundred twenty-five million na ubos ng eleven days. Sino ngayon ang mandurugas? Ito, kwinestyon ko lang yung sinabi mo ha, sa iyong talumpati, iha. Tuloy. And you're proud that uh, this is Pilipinas at nagpalakpakan ng mga tao. Di ba? Mga kababayan ko, I can't imagine, no, na ganyan ang trato ng mga tao. I think that is United Nations. Yan, United Nations, no? Araw, araw ng wika, mga kababayan ko. I don't know. But para sa akin, I'm calling the attention of Secretary Sonny Angara. Please do so, do something for, uh, do action for this. This is very horrible. Hindi na tama yung lumalabas sa bibig ng kabataan. Pag ganyan ang ganyan ang pagpapalaki at hinahayaan ng eskwelahan na binababoy tayo sa gobyerno, mawawalan ng respeto sa atin ng kabataan. Ang paggogobyerno ay hindi ho joke. Yes, hindi ho joke. Because once na ma-appoint yung mga yan at magtrabaho sa gobyerno yan, para silang kinasal, mga kababayan ko, sa kanilang trabaho. Even President Bongbong Marcos, na in-example ko sa inyo na six years of his life, mga kababayan, ay gugugulin niya sa pagseserbisyo sa taong bayan. Yan yung mangyayari dun, mga kapatid, na pinaka, pinaka, pinaka dapat ninyong malaman. Kaya kayo, ano ang komento nyo? Please comment down below, mga kababayan ko, ang dapat, dapat malaman ng taong bayan, mga kapatid. At huwag mo na rin kalimutan mag-follow, like, comment, share, and subscribe. Grabe. Diyos ko. But anyway, mga kababayan, but anyway, yan po isa sa mga dapat nating, uh, dapat nating pag-usapan. Sana ma-actionan yan, mga kababayan ko. Sige, diretso na tayo sa pinaka final topic natin. Yes, mga kababayan ko, final topic. <laughs> Final topic. Vice President Sara Duterte, mga kababayan ko, may patutsada ulit sa gobyerno. Ano yung patutsada niya sa gobyerno? Mabilisan lang to, mga kababayan ko. Eto, pakinggan natin ang kanyang mga sinabi.
May pera ka? Meron ka palang airplane para mag-haul ng witnesses papunta sa The Hague, pero wala kang pera, wala kang airplane, at wala kang plano para mag-haul ng mga Pilipino galing sa uh, Middle East.
Okay? Sagutin lang natin yan ha. Ayan ang sabi niya. Nagugat po itong question na to mga kababayan ko sa isang uh, isang uh, press, press briefing o press conference niya sa Davao. Natanong siya doon yung tungkol doon sa eroplano sa pagpapauwi sa mga O F W. I know that the, the Vice President is targeting the hearts of the O F W. Kagaya ninyo mga kababayan ko, tinatarget kayo niyan sa ibang bansa para makuha yung puso ninyo at uh, maging mukhang solid ng O F W sa kanya. But think of it mga kababayan, paingtingan nyo ito mabuti kung paano kayo lalansingin yan. Klaruhin natin. Yung papunta sa The Hague na eroplano, mga kababayan ko, private jet ng isang private company. Okay? Klarong-klaro to. Private jet ng isang private company. I don't want to mention the company, but I know na malapit ito sa gobyerno. But I'm not mentioning any names. At kilalang kilala rin tong ta pamilya na to, mga kababayan ko, na kalaban ng Marcos nung panahon nila. Ho, related to dun sa dating presidenteng nakaupong babae. Okay, set aside natin yung kwento, kwento na yan. Ito ang nalaman ko. Ang tanong ko lang kay Vice President, Vice, may nagawa ka ba nung nagbobombahan? Diba? Nagbobombahan yung uh, Israel, Iran, may nagawa ka ba? Hindi, eh, tatanungin ko lang kay Vice kung may nagawa ka kasi I think pwede kitang punahin dito eh. Diba? If you saying that papatutsada ka sa gobyerno, sasabihin mo sa gobyerno, mayroon kang private jet papuntang The Hague pero pampunta sa papunta sa na, sa mga distigo sa I C C, pero pang repatriate dun sa mga ano, sa mga O F W na naiipit sa gera, wala. Tanong ko lang, may nagawa ka ba? Diba? Ang sagot mga kababayan ko, literal, wala. Walang nagawa. Ang ginawa, puro ngawa. Pero kung babasihan natin mga kababayan yung statement niya, may, sas- may kaya akong sabihin. Nagkakaputukan na ng uh, air missile ang Iran at ang uh, at ang uh, at ang uh, what we call this uh, ang uh, ang Israel. Pagkatapos ng air air raid ng bo ng bo ng bo, ng both side mga kababayan ko, ang Pilipinas andun na kagad. Andun na si D M W, andun na si O W A. Andun na si D M W, andun na si O W A, andun na si Secretary Hans, andun na si uh, Secretary Hans Cacdac. Cacdac, if I'm not mistaken, para iuwi na yung dapat mga maiipit at gusto nang umuwi. Diba? Umaksyon ng D M W.
Pero, yung Vice Presidente, mga kababayan, kumaksyon ba sa mga O F W? Tanungin ko po kayo. Mga kababayan ko. Pag naiipit kayo, nagkakaproblema kayo dyan sa, U, sa bansang Australia, san-san pampanig ng mundo, mga kababayan ko, nakikita nyo ba yung Vice Presidente? Hindi. Mga kababayan ko, naiipit kayo sa gera, na, na, naalala ba kayo ng Vice Presidente? Hindi. Mga kababayan ko, kailan kayo naaalala ng Vice Presidente, mga kababayan ko? Kapag magrarally sa Australia. Diba? Magrarally sa Australia, magmamaoy doon, magto-toxic da, magto-toxic talk doon sa mga tao, doon lang kayo maaalala for his, para sa sarili nila. Pero ang tanong ko dito, bisitahin kayo, kamustahin kayo, kagaya ng ginagawa ng O W A, gaya ng ginagawa ng D M W, nagawa ba niya? Hindi rin. Kaya mga kababayan ko, walang, walang karapatan na mag-inarte to dito. Hindi, sorry ah. Sorry pa, pero ano eh, out, out, uh, hindi timing yung ba, bana, banat mong ganyan. Ibig sabihin niyan, tapon ka. Diba? Wala kang karapatan manita sa gobyerno kung wala ka naman nagagawa. Vice Presidente ka, pero hindi ka naman nagtatrabaho para sa bayan, para sa tatay mo. Diba? Bumisita sa O F W, bumisita na ibang bansa, kinamusta yung mga O F W para maghikayat na ano, palayain yung tatay niya. Pero ang tanong dito, pag nagkakabombahan ba doon, nagkakaroon ng problema, may, may kababayan tayo na uh, umuuwi na nasa bingit ng kamatayan, ah, andyan ba yung Vice Presidente? Wala! Diba? Wala. So wala kang karapatan. Tigil mo na yan. Diba? Hanggat may trapong politiko na nandito sa harapan namin, hindi ako titigil para ipaalam sa taong bayan.
Middle East.
Mga kababayan ko, ang lahat. Maraming maraming salamat. Kasi umabot ka sa punto na to. Kasi gusto kong sabihin ito sa inyo habang nagdi-dinner, may merienda, nag-aalmusal kayo. Yan ang gusto kong sabihin. Hindi para galitin kayo. Bagkus, buksan ang isip natin, pag-aralan natin, huwag basta-basta maniwala sa mga napapanood sa social media. Ako po, si Biyahe ni Koy T V. Maraming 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 salamat po. At umabot ka sa punto na to, huwag mong kakalimutan na mag-follow, like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel para lagi kang updated sa mga Biyahe ni Koy movements na gagawin natin. Kung ikaw ba ay isa sa mga tao na nakapanood nito, nako, maaari mo bang i-comment down below ang kung ano, uh, kung ano ang dapat na gawin dito kay Buday? <laughs> Eh, mga kapatid, muli ako po si Biyahe ni Koy T V na nagsasabing sama-sama tayong babangon muli para sa bagong Pilipinas mga kababayan ko. Ako po, si Biyahe ni Koy, mag-ingat po kayo palagi, magkita-kita tayo mamaya at huwag niyo pong kakalimutan panoorin yung mga upload videos ko po at ako'y nagpapasalamat sa inyo dahil lagi po kayo nandiyan dyan. Alright, magkita-kita tayo mamaya mga kapatid.